May sinaniban daw ng masasamang espiritu.
Ayun!
Na, eh, teka, eh, ano, ano ba maitutulong ko dyan?
Kaya mo yan, tulungan mo na. Sige na, may budget po ba yan?
Nay?
Ay!
Baka naipit lang, ibahin natin ang channel.
Ayan.
Yan.
Welcome po muli mga classmates sa RabbGuitar Channel. Dito pa rin po kayo sa ating RabbGuitar Channel. Hindi pa rin po kayo naliligaw ng channel.
Sabi ko na nga ba, looks familiar eh.
At para po sa mga hindi pa nakasubscribe, sana po ay mag-subscribe na po kayo. Hindi lang po uh, tungkol sa pagbibigay ng tips o sa pag-aalaga ng rabbit yung ating uh, sinishare o binablog. Nagbablog din po ako ng mga uh, YouTube tutorial, video editing, at nag-review rin po tayo ng mga item na nabibili po natin. At syempre mag-upload din po tayo ng uh, guitar tutorial.
Masyado naman tahimik ka. Lagyan mo ng music.
Para po sa mga ka-RabbGuitar Channel natin dyan na nagbabalik loob, na uh, gustong matutong maggitara ulit, o para din po sa mga uh, bago pa lang na gustong mag-aral ng gitara. So gagawa rin po tayo ng mga tips kung paano po tayo uh, matututong maggitara.
Sure ka po?
Nagawa rin tayo ng mga tutorial tungkol po dyan.
Dami mong rekomendasyon ha.
So ngayon po ay mag-open po tayo ng isang guitar amplifier. Ito po ay ang Aspire. Yan, yan po yung ating amplifier. Uh, sixty ampere, color black.
Hmm? Ano naman yan?
So uh, meron din po akong in-unbox na multi-effects pedal, guitar pedal na N U X M G thirty.
Yan! Yan ang gusto ko!
Uh, pakihanap nyo lang po dyan yung ating
Ulitin mo nga.
pakihanap nyo lang po dyan sa ating playlist, sa ating uh, RabbGuitar Channel, yung pag-unbox po nitong guitar pedal na ito. Andyan po yung uh, sa inyong screen, yung thumbnails.
ng ating uh, pag-unbox ng guitar pedal ng N U X M G thirty. So dito na muna po tayo, uh, guitar amplifier. So open na po natin.
Ang dami mong rekomendasyon, ha.
Pasensya na po, ako lang mag-isang mahawak ng video.
Wala yon.
Ayan.
Ako ang bahala. Okay?
Ito po ay ating magagamit para sa ating gagawing uh, guitar tutorial.
Ano?
Nabili ko po ito sa Raon. Ayan, kasi sa mga online, uh, medyo mataas. Sa mga Shopee, uh, Lazada, medyo mataas siya. Tapos sa Guitar Pusher, wala raw stock. Tapos kay Fermata naman, uh, ano daw, yung nagtanong ako, uh, eight five. So ito nakuha ko lang ng uh, seven nine.
Ang gastos-gastos mo!
Ang presyo po talaga nito eight five. So katatawad ko po dahil medyo, so yan po yung ano, sa, sa mga gilid. Katatawad ko, nataon pa na medyo maulan, wala silang benta. So nung paalis na ako dahil tinatawaran ko ng uh, una eight. No, uh, inibigay sa akin eight. Sabi ko bawasan pa ng dalawang daan. Ayaw talaga ibigay. Sabi ko kahit isang daan na lang bawasan, bari yung nga po seven nine. So ayaw pa rin nila ibigay. Nung paalis na ako, yun, ibigay din naman pala.
Galing ah.
So mura na po yun, hanggang gano'n na lang po. Buti nga binigay na seven nine.
Hmm, binobola mo lang ako eh.
So akala ko, so akala ko hindi po babawasan hanggang eight. So yung iba naman po nito ay nakakuha sila, kuha nila ay eight. So tayo nakuha po natin ng seven nine sa may Raon, Salonga. Ayan. Sa Salonga store. Iduduktong ko po sa ating video after po nito yung uh, store ng ating binibili ito. Kung ano yung mga kaganapan po doon. So pakita ko lang po sa inyo yung parts ng ating nabili. So yan po yung harap, Aspire. Ayan. So ayan po yung kanyang saksakan, input, may high tsaka low.
Tapos, meron na siyang yan, yung norm, normal volume, siyempre. Ito kailangan i-select pagka gusto mong paganahin yung kanyang mga distortion. Gain, drive, volume, treble, middle, bass, reverb. Yan, reverb. Tapos may mga jack pa. So, yan. Tapos, yan po, sixty ampere. Guitar amplifier. Yung kanyang on and off. Sa ibabaw, so yan lang. Hawakan lang. Tapos sa harap, ganyan. So, gilid natin. So, wala naman po sa gilid. At sa likod, ayan po, open po siya. So, maganda po yung naka-open. Para yung init, makasingaw. So, yan po yung uh, saksakan. Ito. Yung kanyang plug. So, hindi po natin siya maitatry ngayon dahil gabi na po.
Tama na yan. Ating gabi na. Matulog ka naman.
Ayan, gabi na po sa amin. Pasado na po alas diyes ng gabi. So, baka po tayo murahin ng ating mga kapitbahay. Kung test natin to, mag-iingay tayo. Siguro bukas na po. Iduduktong ko na lang din po sa ating video yung pag-test po nito bukas. So ngayon po, uh, ganyan lang po muna. Pero duduktong ko po mamaya, uh, maiksi lang naman po yung video natin. After po nung iduduktong ko po ngayon video dun sa Salonga Music Store, kung saan po natin ito nabili. So yan lamang po ang ating unbox. Maraming salamat po muli sa matiyaga ninyong panunood ng aming mga vlog. Kung di po kayo interesado sa mga ganito, halimbawa po uh, ang talagang uh, hinihintay ninyo sa ating channel, yung pagbibigay ng mga tips sa pag-aalaga ng rabbit, tapos na taon na ito po yung ating vlog. Kung di nyo po trip, baka naman po pwedeng i-share na lang po ninyo sa iba. Baka po sakaling merong uh, naghahanap ng magandang amplifier. So ayan po, uh, pakishare na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Uh, tuloy nyo lang po yung inyong panonood. Uh, hindi pa po tapos ito. Iduduktong ko po po yung ibang video. Pwede po ito sa acoustic.
Paano masabi?
Sa, sa bass po, yun po lang. Hindi po siya po pwede. So nakadesign lang po siya para sa electric guitar tsaka sa acoustic. Yan, pwede siya. So yun lamang po. Iduktong ko na po yung video na sinasabi ko po sa inyo.
Tapusin mo na!
God bless po sa inyong lahat muli. Maraming salamat po sa Diyos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bali mabigat po siya mga classmate. Siguro nasa sampung kilo rin po ito. Titimbangin. Wala lang po akong timbangan. Pero mabigat po siya. Kaya nahirapan nga po ako dahil nag-commute lang po ako mula sa Raon hanggang po dito sa amin sa Bagong Baryo. So talaga medyo may kabigatan. sixty ampere na nabili natin. Ilang linggo warranty niya, sir?
three months.
Ha? three months. So, bigat talaga, solid.
Sir, tabi mo, tabi mo.
Ayaw ko na nga.
Kasi sa Longga.
Why did you not subscribe and like our video? Hmm.
Magkano ba ito?
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Buti walang ano, tumutunog na parang grounded, no?
Sa wire kasi yun, sir.
Ah, yung cable na ginamit.
Ay, pag gusto nyo naman, sir, na may effects, ito. Overdrive. Ganyan.
Pagkakabitan mo ng mga ano, mga pedal, saan din
Yan, clean yun.
clean na yan.
Okay, sir, lagay.
Like and subscribe. Don't forget that. Bye-bye.
Lumilipad! Ang galing! Ano Galing! Sinasapian yan! Oy!
Dito, dito, dito.
Oy! Ba't kayo nandyan? Oy! Oy! Oh! Oh! Oy! Sa mga espiritu, lumabas ka dyan!
Oh.